Hello po, gagawa po tayo ngayon ng cassava cake nga. Ito nga po ang ating kailangan. Meron po tayo ditong condensed milk, coconut milk, itlog, at vanilla extract. Meron din po tayong cheese. At syempre, itong ating kamoteng kahoy nga. Meron tayo ditong melted butter, then milk, sugar. Umpisahan na po natin ang pagluto ng ating cassava cake. Unahin po natin i-add itong evaporated milk. Condensed milk. Kalahati lang po ilalagay natin sa condensed milk. Vanilla extract. Eggs, itlog, cheese. Haluin po natin mabuti bago natin ilagay ang ating kamoteng kahoy. Next ay ihalo na po natin itong ating kamoteng kahoy na mabuti. Baking pan na ito, para hindi siya dumikit, lagyan po natin siya ng butter. Salin natin dito. Yan na nga po ang kinalabasan at hintayin po natin na mag-reheat ang ating oven at i-bake po natin.